Ito na po kami. Makikita po ninyo sa unahan ay mga sunod-sunod na sasakyan kung saan ito yung mga sinasabing MK hired car. Sa pangalawa sa unahan, makikita po ninyo ang 01 kung saan ay minamaniho ng ating kapatid na si Dante. Subalit nakasunod po lamang siya at hindi po namin alam kung saan po patungo. Mukhang may balak yatang magbutimba Premium Outlet. Tutukan ng mabuti. Dito sa daang ito ay napakasikip at maraming nagsasalubong na mga sasakyan. Napakahigpit po ang aming dinadaanan, napakadelikado. Subalit, tinitiis po namin dahil sa aming trabaho. Ayan po, medyo maliwanag na po dito, subalit nagkanda-kanda buhol-buhol na ang mga sasakyan. Makikita po ninyo sa bandang itaas kung saan ang sinisikatan ng araw ay isang mataas na bundok. On the way po Gotemba po kami. At binabaybay po namin ang kahabahan ng 138 Road dito po sa Hakone. At pababa na po kami patungong Gotemba Premium Outlet. Pagdating po doon, kami ay maghihintay sa parking po lamang. At hindi malaman kung kailan kami sisiputin. Doon kami maghihintay hanggang sa maghihiwalay ang liwanag at sa kadilim. Tinitiis na lang po namin dahil sa ilang sandali po na lamang, abutin na po namin ang aming patutunguhan. Pagkatapos nito ay magsha-shopping sila, kami ay maghintay po lamang sa parking. Hindi malaman kung kailan sisiputin. At kami po ay hindi pa nakain. Ayan po, sunod-sunod na po, pabilis na ng pabilis ang mga takbo. Naturingang mga hired car. Pero walang mga laman ito at sila po ay sumakay sa isang bus, pribadong bus, na kung saan ay nakikita natin na sila po ay nakalulan doon at mga kumbinyente ang kanilang mga kalagayan. Ito, masyadong maliwanag, masyadong tahimik ang lugar. Subalit sa bandang kanan po natin makikita ay napakataas na bangin. Napakadelikado po ang magmamaniho dito. Kailangan kunting ingat po. Tutukan ng mabuti. Ayan. Kung makikita po ninyo sa bandang unahan, limang sasakyan po ang aking sinusundan. Kung saan ang unang driver po ay siyang ating pagmamasdan dahil kung saan siya patungo, kami po ay susunod lamang.
Ito po, papasok na po kami dito po sa madilim na tunnel. Hindi po namin alam kung saan ito lalagos at kung saan patungo. Napakadilim. Napakaliit. At hindi malaman kung kami ay tatagos doon sa dulo. Sapagkat may nakaabang doon ng mga armado. Hindi matiyak kung sino ang kanilang mga pinuno. Kami lang magsasapalaran sa aming pupuntahan. Subalit nung matigilan kami sa isang pangyayaring hindi maiwasan, sila po'y naghiwa-hiwalay. Hindi na namin nakita kung saan sila patungo. Yun pala, hindi po ang mga rebel dito, kundi sila po ay mga kaingiro. Unti-unti na po kaming palabas dito sa dulo. At dito sa unahan makikita po ninyo ay puro mga punong kahoy. Gotemba City, nakalagay po dito sa taas ng ating karatula. Kanina po, dinaanan namin ang lugar na ito at kami natigilan ni Paring Dante. Subalit wala naman kaming ginawa kundi nag-CR po lamang. Ngayon patuloy na kaming gumugulong pababa sa bundok na ito. Subalit pabilis na ng pabilis ang aming mga sasakyan. Mag-ingat lang po, baka kayo'y mawalan ng preno. May mga babala, may mga signboard. Nagpapakita lamang ito na napakadelikado. Sapagkat sa pag ito'y sobrang bilis po ninyo, masadsad po kayo sa isang kanto. Di po alam natin kung saan kayo pupulutin. Ayan, makikita po ninyo ang road condition po. Marami pong mga spike makikita po sa daanan. Ito'y sinadya po ng mga manggagawa para tayo po ay hindi madisgrasya. Ayan, matirik na pababa. Pagdating po dito sa unahan, tila nakakalbo na ang daanan. Maaring ito po ay mga biktima o maaring isang pangyayaring hindi naiwasan, lalo-lalo na sa pagbagyo at umuulan. Ito po ay isang sinasabi.